Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inanunsyo ng Commission on Elections na isasailalim sa kanilang control ang barangay at SK elections sa Negros Oriental. Kasabay ito ng pagtitiyak na tuloy ang halalan sa lalawigan sa October 30. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang desisyon ay nabuo matapos ang kanilang en banc na sinang-ayunan ng lahat ng mga opisyal. Ito ang unang pagkakataon na ang buong probinsya ay inilagay sa COMELEC control sa panahon ng halalan ayon na rin sa COMELEC Resolution No. 10757. Bukod sa halalang pambarangay, magkakaroon rin ang COMELEC ng special elections sa December 9 para sa magiging kinatawan ng lalawigan kapalit ng pinatalsik na dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Hindi pa matiyak ng Philippine National Police o PNP kung buhay pa ang mga nawawalang sabungero. Sa isang press conference sa Campo Crame, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na ayaw magsalita ng anim na suspect na inaresto kaugnay ng kaso. Ang anim ay inaresto sa isang operasyon sa Parañaque City noong Biyernes. Pero ayon kay Fajardo, tumatanggi ang mga itong magbigay ng pahayag sa payo na rin ng kanilang abogado na sa korte na lamang sila magsasalita. Taong 2022 ay may nakahain ng kasong kidnapping at serious illegal detention sa Department of Justice o DOJ laban sa anim na suspect. Enero ng kasalukuyang taon na formal na isinampa ang kaso sa Manila Regional Trial Court. Guilty sa reklamong harassment at oppression of employees si dating National Irrigation Administration o NIA Acting Administrator Benny Antiporda. Ang desisyon ng Office of the Ombudsman ay nag-ugat sa reklamo ng mga miyembro ng NIA Employees Association of the Philippines matapos italaga si Antiporda sa naturang tanggapan. Kabilang sa reklamo laban kay Antiporda ay unjust termination and reassignment of officials, grave misconduct, harassment at ignorance of the law. Noong August 30, 2023, inaprobahan ng Ombudsman ang isang taong suspension without pay kay Antiporda. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.